Usapang kahon na naman tayo. Sa isang container ship, sa dami ng mga container tulad nito, yang dami na yan, yang bigat na yan, yang taas na yan, papaanong hindi nalalaglag o hindi nauhulog yung mga container na yan? Ang mga kahon o ang mga container ay may iba't ibang securing arrangement. Depende ito kung saan barko ka at kung ano ang design ng securing arrangement para sa barkong iyon. Siyempre, magagawa mo lamang ang mga securing arrangement na ito kung meron kang securing materials o yung tinatawag na mga lashing materials. Ang pinakatipikal na mga halimbawa nito ay ang twist locks, turnbuckles, lashing rods. Ano ba ang mga to? Andito tayo ngayon sa unang palapag na tinatawag nating lashing bridge. Ito ang isang typical na container. Ang mga container, meron siyang tinatawag na container corner castings. Yung iba ang tawag dito, sockets. Ano ba itong mga corner castings na to? Ito yan. Nakita niyo yan? Nakita niyo yan? Yan, yan. Meron din siya sa kabila. Ang mga corner castings na to, nilalagyan niya ng twist locks. Merong iba't ibang mga twist locks. Merong mga base lock, mid lock, semi-automatic. Depende kung anong barkong nandoon ka at kung anong design para dito. Ito, itsura na twist lock. Yan. Pag meron ng pinatong na container dyan, masusot dito sa tinatawag nating corner casting o socket. Ito yan. Pagka hindi nakalock. Pagka nakalock na, ganyan siya. Iba ang twist lock para sa nasa ibaba, iba ang twist lock para sa nasa taas. So ang twist lock, ito yung nagla-lock between ng tinatawag nating hatch cover at ng container. At nagla-lock din siya sa pagitan ng mga container. Yun, no? Ano naman ang turnbuckle at lashing rod? Akyat tayo sa taas. Dito na tayo sa ikatlong palapag, pinakatuktok ng isang lashing bridge. Hindi lahat ng barko meron tatlong palapag ang lashing bridge. Minsan mas mataas, minsan mas mababa. Maliit ang spasyo para makalakad ka dito. Ito kami dumadaan pag chinecheck namin ang mga lashing arrangements. Ano ba ang lashing rod? Yan ang lashing rod. Ilalagay yan sa corner casting. Pag nailagay na sa corner casting yung dulo, i-connect mo yan dito sa turnbuckle. Pag napagdugsong mo na sila, kailangan mong ikutin yan, ayan, para humigpit. Sa mga puerto, stevedores ang tawag sa mga taong gumagawa ng arrangement na to. Bilang crew ng barko na to, ang kailangan kong gawin, make sure na yung securing arrangement namin tama. Kailangan kong siguraduhin na yung mga container na yan nakapatong ng tama. Kailangan siguraduhin na yung mga twist locks ay nakalock. Kailangan nating siguraduhin na tama ang arrangement ng mga lashing rods o mga lashing bars. Siguraduhin na yung turnbuckle ay nasa tamang higpit. Bakit nga ba importante na ma-check natin ito isa-isa at masigurado natin na lahat ay nasa tama? Mga master, tandaan natin ang kasabihan. Ang lakas ng isang grupo ay nakabase sa pinakamahina nitong miyembro. Thought for the day, mga master. Ciao!